Lilinisin ko na nga pala tong pagpagan ko ng craylings. Gusto ko na din kasing malaman kung ilan na ba ang natitirang survivor. Kung mapapansin nyo nga pala, may harang yung hose ko. Nilagay ko nga pala yan para hindi sila makatakas. Kahit maliliit kasi, kala mo ba Spider-Man? Kayang-kaya nilang pumanik sa hose. Parang mas malapit pa nilang kamag-anak ang gagamba kaysa sa lobster. Haha. Sa paghigop nga ng dumi, ito lang ang kailangan, syringe at hose. May video nga pala ako kung paano gamitin to, hanapin nyo na lang. Dumako na nga tayo sa exciting part. Ito yung pinakagusto ko, yung hinihigop yung dumi. Ewan ko, pero nare-relax ako. Yung mga craylings nga pala dito ay malalakas na. Kayang-kaya nang umiwas. Hindi na nahihigop, kaya nga nilinis ko na sila. May nag-message nga pala sa akin nung nakaraan. Bakit daw yung crayfish niya ay umaakyat sa pipe? Parang sa megabox lang siya nag-alaga. May halaman pero walang aerator. Kung mag-aalaga kayo sa mga megabox o kaya maliliit ang lagayan nyo, ay kailangan nyo po ng aerator. Nung nilagyan niya daw ng aerator, eh bumaba na daw yung mga crayfish niya. Buti nga ay mababa lang ang tubig niya, kung hindi, natsugi bells yun. Mabalik na nga pala tayo dito sa nililinis ko. At i-fast forward na natin ang paglilinis. Heto na nga pala yung mga kuto. Craylings pala, haha. Sila na nga pala ang mga designated survivor. Charot. Kung minsan nga iniisip ko kung masarap bang ioko ito o kaya gawing bagoong. Kaya nga lang nanghihinayang ako. At pagkatapos ng malinis ng pool nila, ibinalik ko na din agad sila. Wala nang akli-acclimate, rekta na agad. Haha. Naway lumaki sana silang mababait at malulusog. Charot.